Pangarap ng isang ama. Pangarap na hindi pang sarili kundi para sa pamilya. Isang pangarap na para sa mga anak na nag-aaral. Isang ama na nagsusumikap para lang makapagtapos ang kanyang mga anak. Pero napapagod din kahit na nangangarap ka lang na makapagtapos ang iyong mga anak. Kung minsan naisip ko nang susuko na ako. Kung minsan naman, naiisip ko paano na ang mga anak ko. Paano na ang nasimulan kong pinangarap sa kanilang makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Dahil sa katulad kong isang mahirap, napakahirap po talaga na matupad. Pero hanggat nabubuhay ako, hindi ako susuko sa aking pangarap. Dahil ang pangarap ko ay hindi lang pang sarili kundi para sa pamilya ko. Kung minsan naisip kong pagod na ako, di ko na kaya, gusto ko nang magpahinga. Pero habang nakikita ko yung aking mga anak na nag-aaral pa, sila ang aking lakas para matupad ang aking pangarap. Kung minsan, hirap na hirap na rin ako. Gigising na madaling araw, papasok ng trabaho. Magbibilad sa init, pagod na pagod, pawis na pawis. Hindi ko iniintindi ang gutom at hirap kasi mayroon akong pangarap. Pangarap ko sa mga anak ko na makapagtapos sa kanilang mga pag-aaral. Kung minsan sa pag-uwi ko ng gabi, pagod man ako, pero kapag nakikita ko silang nag-aaral, ay nawawala na yung pagod ko. Di pa ako makatulog sa gabi, naantay ko muna silang makatulog. At habang natutulog sila, pinagmamasdan ko. Bilang isang ama na nangangarap na matupad ang aking pangarap. Habang pinagmamasdan ko ang kanilang mahimbing na tulog, di ko na mamamalayan na pumapatak na pala ang luha ko. Luha ng kagalakan, kalungkutan, sapagkat naiisip ko rin, gusto ko pa silang makasama ng habang buhay. Gusto ko pa silang makita na maging successful sa kanilang mga buhay. Pero habang tumatagal ang panahon, naghihina din ako. Bilang isang ama na tumataguyod sa isang pamilya, napapagod din at gusto na rin magpahinga. Kaya sa mga batang nanonood sa bidyong ito, sana ma-appreciate ninyo ang inyong mga magulang, ang mga paghihirap ng inyong mga magulang. Dahil kailanman walang magulang na nagtuturo at nangangarap ng masama para sa kanilang mga anak. Tumatanda din ang inyong mga magulang.
Hindi nyo habang buhay makakasama sila. Kaya hanggat may pagkakataon pa, ipakita ninyong mahal ninyo sila. Ipadama ninyo ang kanilang mga paghihirap sa inyo. Dahil darating din ang panahon, magkakaroon din kayo ng pamilya. Doon ninyo malalaman kung gaano kahirap ang magiging isang ina, ama. Kaya sana sa mga anak dyan, patuloy nang nangangarap ang inyong magulang, sabayan nyo na lang sana. Porsigihin nyo sana ang inyong pag-aaral. Ipakita nyo sana sa inyong mga magulang na porsigido kayo sa inyong pag-aaral.